Magandang araw sa ating lahat. Bago pa man dumating ang mga bayaning tulad ni Bonifacio at Rizal, may mga dakilang Pilipino nang nagtaas ng kanilang tinig laban sa pang-aapi. Ang ating kasaysayan ay mayaman sa mga kwento ng paglaban at pag-aalsa. Sa mga liblib na kagubatan at malalayong kabundukan, may mga katutubong lider na tumayo para sa kanilang mga karapatan at kalayaan. Isa sa mga pinakakapansin-pansin ay ang Dagohoy Rebellion sa Bohol. Sa loob ng 85 taon, pinamunuan ni Francisco Dagohoy ang pinakamatagal na pag-aalsa sa ating kasaysayan. Mula 744 hanggang 1829, nagpatuloy ang kanilang paglaban para sa kalayaan mula sa mapang-aping sistema ng mga Kastila. Kasabay nito, ang mga babaylan, ang ating mga sinaunang espiritual na pinuno, ay naging simbolo ng paglaban. Hindi lamang sila mga tagapaglingkod sa ating katutubong pananampalataya, sila rin ay naging mga mandirigma para sa ating kultura. Sa kabila ng matinding pananakop at sapilitang pagpapalit ng pananampalataya, nanatili silang matatag. Sa Visayas at Mindanao, maraming babaylan ang namuno sa kanilang mga komunidad. Ipinaglaban nila ang karapatan na ipagpatuloy ang ating mga sinaunang kaugalian at tradisyon. Hindi nila hinayaang basta na lamang mawala ang mayamang kultura na minana natin mula sa ating mga ninuno. Ang mga pag-aalsang ito ay nagsilbing pundasyon para sa mga susunod na kilusan ng kalayaan. Bago pa man nagsimula ang rebolusyon ng Katipunan, ang mga katutubo at babaylan ang unang nagpakita ng tunay na diwa ng paglaban ng mga Pilipino. Kaya nga hanggang ngayon, mahalagang alalahanin at pahalagahan natin ang kanilang mga sakripisyo. Ang kalayaang tinatamasa natin ngayon ay bunga ng kanilang matapang na pagtindig at walang sawang paglaban. Salamat sa inyong pakikinig sa mahalagang bahaging ito ng ating kasaysayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. Nang sa gayon, mas marami pang Pilipino ang makaalam ng tunay na kasaysayan ng ating bayan. Hanggang sa muli, mga kaibigan, mabuhay ang ating kasaysayan, mabuhay ang Pilipinas!